Pisces, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong fifteen days. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Check natin overall energy. We have Stalker. We have Hustling. And we have Love on the Brain. Tignan mo, Pisces, meron kang stalker. No? Or may nangungulit sa'yo dito. May sobrang kulit. Tignan natin, ha. Tignan natin. Ano yung intention nitong tao? We have Page of Wands. Gusto ko talaga ng taong to. Kung sino man tong stalker mo na to. Some of you, pwedeng mas bata po ito sa inyo. We have Queen of Cups. Okay. Pwedeng kayo to. Yan po, oh. Sobrang dedicated po ninyo sa pagkita ng pera. We have Page of Swords. Pero alam mo, may curious na curious talaga sa'yo dito eh. Pwedeng napapaginipan mo yung tao na to. Pisces. Minamanifest ka niya eh. No, minamanifest ka ng taong to. Pure naman yung intention niya sa'yo. Parang may connection na kayo. Hindi ko alam kung nanay ba to or tatay ng anak mo. Ayan. So, meron po dito, no, parang nag-i-imagine pa rin. Kung hindi man ikaw to, pwedeng yun nga, yung past person mo. Parang ang daming lumalabas ngayon ng mga past persons, even sa mga previous reading natin sa ibang signs. May lumalabas din na parang gusto makipagbalikan ng mga ex. Tingnan natin. Pagdating naman po sa nakapaligid sa'yo, energies. We have Seven of Wands. Meron tayo ditong King of Swords. Meron tayo ditong Eight of Pentacles. So, meron kayo ditong, uh, sabi natin, pinaglalaanan ng oras isang tao, no? Na sobrang tigas naman po ng puso pagdating sa'yo. So, tingnan mong mabuti. Um, ano ba tawag doon? Weigh things up. Kung dapat ba na pagbigyan mo yung taong to, mag-effort ka ba sa taong to? Kasi nagmamatigas siya sa'yo eh. Parang ikaw yung nai-stress dito. Though, ito yung energy. Ang energy kasi na pinapakita is parang nagmamatigas. No, meron dyan sa life mo.
Either, hindi ko alam, ikaw ba yung nag-i-stalk dito, Pisces? No, energies can be reversed. So, pwedeng ang mga mas makaresonate dito is mga cross-watchers. So, pwedeng si Pisces, ikaw Pisces, ang nag-i-stalk dito sa taong to. Mm-mm. So, tingnan natin. Pagdating sa love life. We have Nine of Cups. Saan ka ba dapat mag-focus? We have Ace of Cups. Tapos, meron tayo ditong Page of Cups. More on about talaga, oh, about sa puso, ano. About sa relationship talaga yung pinapakita rito. May message ka na marireceive. So, it's up to you naman daw kung re-replyan mo yung taong to. Pero wala akong nakikitang masama dun sa message, no, nitong person na ito. Tingnan natin. Okay, meron ako na pick up na ano, pinapayagan na kayo ng anak nyo na magkaroon ng relationship, new relationship. Okay, ayan no, meron tayong workplace affair. So, yung iba ba sa inyo, ang ka-deal nyo ba dito is katrabaho po ninyo, ganyan. Baka siya yung nagsusungit sa'yo dito ngayon. Ayun lang ang hirap kasi kapag ang ka-deal po ninyo is katrabaho ninyo. So, pag meron, ka, meron talaga kayong tampuhan, affected po yung work. Mm-mm. We have Jezebel. Okay, baka mamaya kayo lang yung may pure intentions dito towards this person, ano? Mag-ingat po kayo dito sa, dito sa taong ito, naka-deal ninyo. Mm-mm. More on meron kasi dito, physically attracted po sa'yo. Pero kulang sa emosyon. Yan, pwedeng kayo yung mas emotional towards dun sa person na yon. Parang mas kayo yung mas malalim yung feelings. So, check natin. Mag-focus ka dun sa pinapakita sa'yo ng taong yon, no? Na actions. And tignan mo rin kung ano ba yung mga sinasabi niya about din sa'yo. Or about sa sarili niya. Ano ba yung sinasabi niya about sa sarili niya. Ibig sabihin lang niyan, mag-ano daw kayo, mag-background check kayo. Mm-mm. Check po natin pagdating naman sa kaperahan. We have Ace of Wands. Yan, marami po sa inyo talaga dito may mga side hustles pa kayo bukod sa inyong trabaho. We have the Lovers and we have Eight of Cups. Tingnan natin, ano pa yung mensahe? Saan ka ba dapat mag-focus? Some of you, meron kasi dito eh, parang mas nagfo-focus kayo sa love life. Ah, okay. Ayun, kaya pala. Na love spell yung iba sa inyo.
Kaya parang natutuliro yung iba sa inyo. Nawawala kayo sa focus pagdating sa pagkita ng pera. Pwede rin, meron po dito, may tao dito, no, na, ayun, ne, parang ano nga, ginagamit lang kayo. Pero alam nyo naman, nararamdaman nyo, pero parang hindi kayo makaalis dun sa relationship. Bakit? Kasi po ginagamitan kayo ng love spell. Ginagayuma po kayo para maging sunod-sunuran kayo sa mga gusto niyang hilingin sa inyo. Kaya mag-iingat ka dito. Yung iba sa inyo, kung nafe-feel nyo na yan, di ba may alam kayo pero ba't hindi kayo makawala? Pwede po kayong magpa-cord cutting. O kaya naman, tears bracelet or evil eye amulet. Yun po yung kailangan ninyo. Mm-mm. You need to break it na talaga. Kung yan na po yung nafe-feel ninyo. Tignan nyo, natatauhan kayo, nalalaman ninyo, pero di kayo makawala. Parang feeling mo ba, wala kang magawa dun sa sitwasyon. Check natin pagdating naman sa iyong career. We have eight, ah, we have Ace of Swords. Meron tayong Two of Swords. Yan, naguguluhan din kayo sa mga ano nyo, sa mga decision po ninyo, ano. We have legal matters. So, kung wala naman kayo magiging problemang legal, ayan po, kung ano man itong trabaho na inaalok sa inyo, ano man itong trabaho na gusto ninyong i-grab, grab nyo na po. Kasi wala namang magiging problema dun sa previous job po ninyo or sa current job ninyo kung sakali man po kayo ay aalis dyan. Yun nga lang, parang marami naman kayong mamimiss dyan sa work. So, some of you rin, kaya nyo din yan naiisip kasi pwedeng yung isang tao nga na to, no, na involved sa inyo is sobrang nakaka-bother na talaga. Nakakagulo na siya sa isipan po ninyo. Parang di na kayo makapag-focus sa work. So, yung iba sa inyo, nililigtas nyo po yung inyong sarili doon sa ganong bagay. Oo. Tignan natin ano yung paparating para sa'yo. So, meron dito ha, pwede po na, ayan, kung ano man yung mga nilalakad nyo nga po ng mga papeles para sa bagong trabaho, makukuha nyo po yan. This is success kasi. Kaya mag-decide na po kayo ngayon. Huwag na kayo magdalawang isip. Ano yung paparating for you? Seven of Pentacles. Meron tayong Temperance. Okay, kung may nararamdaman kayong sakit, some of you, yun nga, spiritual man yan, physical, emotional, ano pa, psychological, unti-unti po, matatauhan talaga yung iba sa inyo. Mas malalaman ninyo ano ba talaga yung dapat ninyong gawin. Kung meron dito, may nararamdaman kayong physical, natatakot kayong magpatingin sa doctor, magpa-check up, this fifteen days, gagawin nyo yan. Parang you will left with no choice.
Yung takot ninyo, mapapalitan ng tapang yan. At eto naman po yung inyong um, mantra for fifteen days. Sabayan niyo po ako. I will achieve great things through small steps. I will achieve great things through small steps. Maraming maraming salamat, Pisces, and more blessings to come.